So ito guys, uh, nasintadahan ko na yung area nito. Kung nasubaybayan nyo, so doon sa mga nauna kong video, nakita ko nyo to kung paano ko to ginawa. Yan, nasintadahan natin. Bali, ito kasi yung area ng sala. Sala yung ilalim niyan. Tapos ito yung may pathway natin, tsaka may kwarto dito. So ito may pathway rin naman dito papunta doon sa kabila. Kasi dito sa kabila ng sala na to, dito ay gagawa pa tayo ng isang kwarto. So ayan, may pinto naman tayo dyan. Ayan sa ilalim may pinto. Ayan. So ang hollow block na nagamit ko rito papunta doon is thirty piraso hollow block hanggang dito sa poste na to rito. So nakatatlong patong tayo, di uh, thirty-nine yun. Tapos ito naman, nakatatlong patong din dito tayo. Bali twenty-four to kasi walo to eh. Walo yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So walo, twenty-four. Tapos dito, bilang na rin natin dito is thirty-one. So may natira pa doon na bali dalawa. So thirty-one. thirty-one lang yun, thirty-one, thirty-two dapat. Kasi nagbawas naman yung poste natin. Dito is thirty-nine. So kung itotal natin lahat yon kasama ito na lima, one, two, three, four, five is ninety-nine pirasong hollow block. So kung tatanungin nyo ako kung ilang pirasong hollow block yung nagamit ko rito. Yan, ikot tayo rito. Yan. Kung ilang pirasong semento pala yung nagamit ko rito, kasi nabilang natin siya at ninety-nine pirasong hollow block. So ang semento na nagamit ko rito is apat na piraso. Yan, apat na pirasong semento na gamit ko dyan. So <clears throat> ibig sabihin sa isang daang hollow block mo, makagamit ka ng apat na semento. So subaybayan nyo yung pagtatayo ko na to ng bahay. Ang plano ko rito, ah, tatapusin ko muna tong sala. Ipinisingan ko na. Tapos, as in tapusin na natin para malagay na natin yung, uh, malayout na natin yung tiles, yung kisame. Yan, tapusin na natin yan para matirhan natin. Kasi kung saan napanood nyo sa akong video, natapos ko na rin yung isang kwarto, yung malaking kwarto, master bedroom. So, ayun yung pinto niya.
So bago natin itutuloy yung dito sa kabilang kwarto, tapusin muna natin to para magaan kumilos. Yan, kasi natapos ko na rin yung dining at saka kitchen. Kung napapanood nyo dun sa mga naku-, nakong video, pwede nyo silipin kung anong itsura doon. Okay. So ganun lang, kung magbabudget kayo ng kwan, ng apat na simento, bibili kang apat na simento, eh, dapat mga sandaan din na hollow block yung bibili nyo. So kung ganun lang yung kaya nyong bilhin, dahil paunti-unti rin yung ginagawa nyo, so dapat tansyado nyo lagi. Yun. So ayan, hindi pa natin tinatanggal yung mga tukod, mga tatlong linggo na yata yan, yung tukod na yan. Kasi magpatong pa tayo ng hollow block dito na ayun, dugtungan natin banda ron, yun. Mga dalawa para mas tumibay yung biga niya. Ganon din dito, ayan. Isa lang ilalagay natin dito. Tapos yung bubong natin, pag ganun, pababa, pag ganun yung claybin niya. Yan, dito tayo magagawa ng alulod ng gutter. So medyo marami pa, marami pa tayong gagawin. Bali rito, yan, may mga abang naman ako. Gagawin pa nating terrace to. Yan. Banda dyan. So, ah, kung kayo nagpaplano ng magpatayo ng bahay at gusto niyo paunti-unti dahil kapos din yung budget nyo, mas maganda panoorin nyo yung mga video ko para may matutuhan kayo kung paano ang paunti-unting pagtatayo ng bahay, pag D I Y. Kung gusto nyo, kayo rin gumawa. Yan. Tulad ko, ako lang gumagawa. Kung gusto nyo rin patauhan, eh, mas maganda kasi may alam kayo sa pagmamanage ng bahay nyo. So, ayan lang muna tayo.